What's up, Sir Alvin? So binabalot na namin yung iyong order, no? So ayan na, mga ka-DIY. So binabalot natin ang order ni Sir Alvin na papadala po natin ngayon. Kasabay po ni Sir yung taga Tarlac, no? So tatlong box po ang ipapadala natin ngayon. So ayan. Subaybayan nyo po, mga ka-DIY. DIY, Happy New Year po. So panibagong day, panibagong vlog na naman tayo. So magpapadala na po tayo ng ating setup sa GRS kasi nagkaroon po ng holiday kasi nga yun nga po, New Year na. So ngayon magpapadala na po tayo January 2. So ayan po yung ipapadala natin. Saka yun, mga ka-DIY. So kuwan po, no? Subaybayan niyo po tong video na to at napakarami po nating mga order ngayon. So kuwan pa lang to, mga ka-DIY, pahapyaw pa lang. So ito pa lang yung mga order natin na nagpahabol nung December. So yung January natin wala pa, mga ka-DIY. So abangan nyo, mga ka-DIY, yan muna ang video natin at mamaya magbibideo tayo papunta natin dun sa GRS. Bye bye, mga ka-DIY. Mga ka-DIY, so January 2. So yan, di-deliver na natin yung mga parcel, ay parcel, yung order nyo, mga ka-DIY, no. So ito yung sa Tarlac, ito naman po yung taga, basta Visayas po yung mga iba, tsaka Luzon, ay Mindanao. So yan, mga ka-DIY, update ko lang kayo, no, para hindi po kayo mag-worry sa inyong mga order. Medyo natagalan po dito sa bahay. So yan, January 2, ngayon po natin ipapadala. So tignan niyo po. So yan, mga ka-DIY, ng ating video mamaya sa GRS, magbibideo po ako. Isesend ko po sa inyo yung resibo at saka yung tracking number para po pag na-receive nyo, meron po kayong number na ma-isesend. Thank you po. DIY, so ito na yung hinihintay po ng ating mga client, no? So ito yung order nila nung December. Hindi tayo nakaabot na nagpa-ship kasi nga nag-holiday ang GRS. So January 2, ito na po yung mga order nyo, boss. Dalawa po ito, no? Taga Pampanga at saka taga Tarlac. So tingnan niyo po, mga boss. Ito yung kay boss sa Tarlac. Ito yung package nating 15,000. So ito yung kasama niya na solar fan na tag 500 pesos po, no? So boss, ito po yung inyong package. So ito po yung sa Pampanga, yung ating 3599 na tumaas na po ang presyo ngayon, nag 399 na po kasi sabi nga nila una magpapapromo, ngayon po eh ito na po yung presyo niya. So iba na po tong presyo na to, 399 plus yung shipping fee po. So yan, Bossing Alvin. Yan, Dominguez, sa'yo yan. So yan mga ka-DIY, legit na legit po tayo nagpapadala at mga ino-order po nila eh, legit po natin pinapadala. Hindi po tayo nag-scam. So yan, mga ka-DIY, sana maka-order kayo. Thank you for watching. God bless. Ingat po.